Good morning guys! Welcome to my channel, Elyn Vlog. For today's video ay mag-share ako sa inyo kung ano ang magandang dagdag kita sa ating tindahan. Guys, napakaganda po kapag meron pa po tayong maliit na sari-sari store at meron po tayong pang-extra income dahil hindi po natin maiiwasan na makagasto po tayo sa ating mga binta at makakuha po tayo sa ating tindahan. Kaya kung meron po tayong makuha sa tindahan, dapat ilista natin para pagdating ng panahon na magbabayad tayo, alam na natin kung magkano ang ating nakuha sa ating sari-sari store. Dahil hindi po porkit sa ating sa atin yan ang tindahan, hindi na po tayo magbabayad sa mga kukuhain natin or kukunin natin sa ating sari-sari store. Dapat po lahat ay mabayaran natin. Iisipin natin na kapag meron tayong sari-sari store at hindi natin ibaliwala ang lahat ng nakukuha po natin sa ating sari-sari store para lumago ang ating sari-sari store, para hindi po siya malugi. Dahil isa yan sa rason na malugi ang tindahan guys, kung dyan tayo kukuha lahat ng ating mga kinakailangan. Yan po, dito po ako nakapag-isip na kinakailangan may extra income po tayo para manatili ang ating sari-sari store at meron po tayong maibigay sa ating mga customer ng lahat nilang kinakailangan. Ito guys, sa aming lugar, ang naobserbahan ko, ito po ang pinakamaganda na pang-extra income. Hindi po siya hassle at hindi po tayo nagbabantay at lahat ng customer ay alam na nila kung ano ang kanilang gagawin at mabuksan lang natin pag abot ng isang buwan. At Yung itugma ko sa bayarin ng aking kuryente ang pagbukas ko. Ang aking extra income or dagdag kita sa aking sari-sari store ay yung aking Vendo Wi-Fi machine. Ang Vendo Wi-Fi machine ko po ay meron po siyang babayaran sa isang buwan at meron din siyang makuha sa bayarin ng kuryente. Lahat ng mga bayarin ko sa isang buwan ay dyan po ako kumukuha sa aking wifi. Yan po, ang bayarin sa aking wifi, yung bayarin ko sa kuryente, at yung bayarin ko na nakukuha ko sa aking tindahan. Guys, napakalaking tulong po ito sa aking sari-sari store dahil kapag meron pang extra na nakukuha ko na ang aking bayarin sa kuryente, bayarin sa aking wifi, bayarin sa nakukuha ko sa tindahan. Kapag meron pa siyang natira, dagdag ko yan sa aking tindahan, ipamili ko yan ng alak or kung ano pa ang kulang sa aking tindahan. Yan po guys ang napakaganda kung may extra income po tayo. Dahil lahat ng mga pangangailangan natin or ang gusto nating bilihin, pwede-pwede po tayong bumili dahil hindi po tayo umaasa at hindi po tayo nagkukuha sa benta natin araw-araw sa ating tindahan. Guys, napakaganda po kung meron po tayong extra income. Madagdagan pa ang ating tindahan or madagdagan ang ating paninda at mabayaran pa natin nakukuha sa ating tindahan at meron po tayong maibigay pa na baon sa ating mga anak at kay Mr. din na kung maubusan ng krudo, meron or gasolina, meron po tayong maibibigay. Yan po, nakabudget po yan lahat-lahat dyan po ako kumukuha sa aking pang-extra income. Meron naman akong ibang extra income, yung ako po ay nagluluto at hindi po siya araw-araw po ako nagluluto. Meron lang araw na magluto ako dahil ang mga tao hindi naman lahat na bumibili kapag araw-araw dahil baka yan hindi na nila gusto. Pero yung Sabado at Linggo, yung Sabado at Linggo, magluluto po ako ng tempura, yung mga fishball, yan po. At meron po akong mga gulaman, yan po. Meron po akong ganyan kapag Sabado at Linggo. Ginagawa ko po yan Sabado at Linggo dahil marami pong mga bata At gusto-gusto nila ng ganyan. At meron po akong mga, kung may panahon po ako na magluluto ng banana cue, magluluto din ako. Kaya masasabi ko lang yan po na kinakailangan po may extra income po tayo. Hindi po tayo umaasa sa ating tindahan lang dahil kapag dyan po tayo magkukuha sa ating tindahan, yan po, malulugi po ang ating tindahan. Yan guys, hindi po natin naasahan ang ating income sa ating sari-sari store dahil unang-una, bago pa lang po tayo nagtitinda, kaya naghanap po tayo ng mga extra na income or yung naisipan ko na baka malugi, saan ako maghanap ng ikapuhunan na din. At naisipan ko na maghanap ako ng diskarte na kinakailangan po na madami pa akong matitinda sa aking sari-sari store. Kaya kapag ako ay nag-iisa at mag-isip-isip ako kung ano ang magandang pang-extra income. At naisipan ko na bumili na ako ng, noon guys, hindi pa ako nakabili ng mga slippers, yan, yung mga sandal, yung pambahay lang. Meron ako niyan. Kaya yan po, dyan po ako kumukuha sa aking puhunan sa aking tindahan at ibininta ko po siya sa aking tindahan ang slipper. At kapag may extra po ako, kapag bumibili na ako guys at may extra po ako, iipunin ko yan dahil may plano po akong hanap ng ideya kung ano pa ang aking idagdag sa aking tindahan. Yung mga bago sa mga customers, yan po. Yung mga hinahanap nila at wala din ako, pinag-aaralan ko at pinag-iisipan ko kung paano ko gawin na maliit lang ang aking puhunan at meron po silang nasasabi na sana meron kanyan na ipaninda dahil dyan po kami bibili. Kaya naisipan ko or iniipunan ko ang puhunan na ibinili ko para sa mga damit, yung mga gamit sa mga pambabae, yung mga Kinakailangan. Meron po silang nagsasabi sa akin kaya kinakailangan po akong maghanap ng paraan pang puhunan. Kaya guys, ito lang po ang aking mai-share sa ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag po tayong makalimot na mag-pray sa ating Panginoon na dapat na sana na gabayan po tayo sa pang-araw-araw natin na iniisip at gabayan po sana tayo sa ating lahat ng mga ideya o pangangailangan sa hanap buhay natin. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood at walang sawang pagsuporta sa aking channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Goodbye!